Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Sa detalye ng iba pang mga balita, inilabas na ng Philippine National Police o PNP ang pagkakakilanlan ng dalawang suspect sa naganap na pagsabog sa Mindanao State University nitong Linggo ng umaga. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Dina Fajardo, kinilala ito na sina Kadapi Membisa alias Engineer at Arsani Membisa na mayroong tatlong alias na Lapitos, Katab at Hatab at mga miyembro rin ng Dawla Islamia Maute Group. Batay sa kuha ng CCTV, nakitang pumasok sa nasabing universidad ang dalawa bandang alas 7 ng umaga at umalis din agad ng campus. Habang sinabi pa ni Fajardo na mayroon ng nakabinbin na kaso si Arsani na kasong murder sa Marawi City noong 2022. Sa ngayon, patuloy na pinaghahahanap ng otoridad ang dalawa at nakatakdang sampahan ng kaso ang mga ito.
Newsline.